Man, sungit-sungit sa umaga. Sorry na.
Ano? Yan lang yun.
Ito naman.
Sa bawat araw na nagdaraan, nagtatanong, bakit ganyan?
Ikaw lang nilalaman ng puso ko.
Pa ako umibig ng lubos, saka naman, saka naman. Wala, ibinigay lahat pero kapalit ay luha. Dapat bang piliin kang muli?
Amira, alalang alala ko sa'yo. Alalang alala ko sa'yo. Anim na taon kita hinahanap. Ano nangyari sa'yo?
Ibalik sa iyong tabi, matapos ang mga sakit at luhang binitbit. Dapat ba
Wala akong pake kung may girlfriend ka. Okay lang sa akin kung may kahati. Sandali. Sandali.
Naintindihan mo? Ha?
Okay ka lang? Mira, okay ka lang? Akala ko mawawala ka na ulit sa akin.
Puso ko may pilit na lumalaban, kaya pa ba nabalikan?
Kailangan alisto ako. Kasi maraming ahas at manloloko na kahit saan nakakapagtago. Kailangan kong protektahan si Amira laban sa kanila.
Lahat pero kapalit ay luha. Dapat bang